Yes guys, dito na po tayo na naman sa bayan ng Araceli. Ngayon papasukin po natin kung ano po yung nasa loob ng booth po ng Municipality of Araceli. Ayan, papasok po ah. Yan, ito po kailang mga product or makikita at mabibili sa kailang bayan. Siyempre, ang walang katapusang alamang, ayan, worth seventy pesos. seventy pesos po ang kailang alamang po dito. Ayan, galing pa po sa Araceli. Guys, ang Araceli napakaganda. Uh, malayo lang pero solid po yung biyahe doon. Ito po seventy din. Yan, bagoong po seventy. Perfect po ito sa mga seventy din po yan. Siyempre perfect po yan sa mga pag nilagyan po ng kalamansi, di ba? Perfect. At meron din pong alamang. At meron din po silang daing na thirty-five pesos, dilis, thirty pesos. At meron po silang mga maliliit na mga bag na nagkakahalaga po ng one hundred eighty pesos. Anong wakwak eh?
Sasing.
Ah, ano siya siyang alimango?
Sasing. Hindi po yung ano siya, sasing yung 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 ano mahaba na sa sa buhangin.
Ah, pero ano siya, parang kinakain.
Okay na kain, wakwak o hindi six hundred po yung kilo.
Wakwak. Ah, magkano pa yung wakwak na yun? Ayun, meron daw pong parating na wakwak. Ayan, dito po sa, ito daw po ay makukuha sa ilalim ng buhangin na pwedeng kainin syempre. Dito lang po yan sa Municipality of Araceli.
Kuratsa. Kuratsa.
Wala po kayong ano no, tawag dito yung kuratsa.
Kuratsa. Padating din po.
Ayun, meron din pala silang kuratsa. Yung talagang hinahanap ko guys. Yung kanilang design sa labas yan po, meron din pong parating dito. Kaya sa mga naghahanap po ng kuratsa, punta na po kayo dito. Ayan. Meron din po sila mga mini wallet worth one hundred fifty pesos. Pwede pong ilagay dito yung mga milyones natin. <laughs> And of course, mga banig. Magkano po yung banig nyo? one, two. Ayan, one, two. And of course, meron din po silang mga bag. Ayan. Ayan po, ito po ang itsura ng booth po ng Municipality of Araceli. Alright, thank you po. Sige, labas na po tayo. At tignan po natin kung ano po ang itsura nito sa labas. Tadaan! Alright.